Nakipagwandiwan nga pala ako ng Stardee. Dito nga pala, sobrang galing na yung nakalabang ko. Dito nga pala, sa kanya ko nalang binigay yung scooter ko. Tung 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 pakitong kito, alimango sa... <laughs> tuloy, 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 tuloy. Abatampi. Uh -huh. May lalaban daw sa akin na no, Stardee. Stardee na, o net? Oo. Eh. Magali magaling tong kalabang ko. Ka. Magaling yan? Oo. Oh. Magaling na yan ah. Oh. Eh, ka, magaling ka ba? Hindi. <laughs> So ayan guys, may lalaban. Sino lalaban? Starty. Ay, ikaw! Tagisan ka. Diyan lang. Ah, diyan lang yan. Wow, ko may lalaban to yung Starty. O, oh, sino gusto mo una? Sino nag-starty daw? Nakapak ng ano? <laughs> oh, sino mo una? Ha? Ayan, alam. Eh, kakanta nga si Tampo pati yon. Game, sino mo una sa inyo? Ikaw? Okay, kanta mo na. One, two, three, go!

Tung tum tong tong sa uta kata sa uta din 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 guys, din lupit nila guys din lupit nila din guys, wala akong masabi mga din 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 Hintayin natin nga guys at tingnan natin kung sino yung pinakamagaling sa dalawa. Ha? Nagyayari dito magaling. Bakit? Magaling ka daw? O. Oh. Ika, ika, ika. Magaling ka. Magaling ka tayo. Hindi, hindi. Ha? Hindi? Ulitin namin. Okay. Ulit daw, ulit. daw, ulit daw. Okay. Bibit box. Siyempre naman na. O, ikaw dyan muna. Oh, grabe. May ganun May ganun pala yun. Oh. Olo. Oh. Oh. Lupito. lo Lupit, lupit, ano? Uso pala yun. O, oh, ikaw ikaw oh. Tung, tung, tung. Ano ba kata yun? O, oh, okay. Two, okay, one, two, three, go. Tung, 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 pakitong, kito, alimang, sana, Hindi <laughs> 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 ba yan? Mali ba yung kanta ko? Ha? Mali yung kanta ko? Mali ba yung ko? Ba yun? ba yun? pala yung kanta ko? Hindi ba yan? Hindi pala yung kanta ko? Hindi pala yung kanta Yeah. Tung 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 sahur Tung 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 sahur <laughs> Yan, <Yeah>, kinuntahan na <laughs> you know, lumoy, lumoy ah, <laughs> yeah, <laughs> So, yan guys, like you no. Know, si Don David, pusoan nyo naman yung Kanyang kalaban, so hanggang dito na lang Ang istorya, paalam Dahil dyan guys, bibigyan ni Don David yung Scooter, kasi hindi kasa sa kanya, sa kanya na lang daw Yan Kahit ka Kahit dinisa na lang yan Yeah Young guys